Mega mega biga big shout out na Monday morning Luzon, Visayas at saka Mindanao, most especially sa ibang panig ng abroad. Yes mga guys, araw pa lang ngayon na Lunes mga guys, petsa fifteen na sa buwan sa Hulyo, tuig nobenta, tuig twenty twenty-four. Yes mga guys, tayo mag morning greetings naman mga guys, pero before tayo mag morning greetings mga guys, tayo magpasalamat ulit mga guys sa mahal natin na Panginoon mga guys, sa bagong pag-asa, bagong buhay, bagong araw, bagong umaga na binigay niya sa atin mga guys. Kaya bigyan natin siya mga guys ng maraming maraming pasalamat sa milyon-milyon ug palakpak mga guys. Yes. <coughs> Excuse me po. Ito yung lingkod mga Katughong Official Vlogs mga guys. Yes. Mag morning greetings tayo, pero before tayo mag morning greetings tayo, magkape muna mga guys. Kasi sobrang malamig yung panahon mga ngayon mga guys. At siyempre mga guys, walang ibang paborito sa mga Katughong na kape kundi ang First Vita Plus mga guys. Yes. Ang First Vita Plus mga guys, nag nang biruan na ngayon sa Luzon, Visayas, Mindanao, most is, is mga guys. twenty-two years na sila nagserbisyo mga guys. Marami na nakapag-testimony about itong product natin, ang First Vita Plus mga guys. Yes. Na mara, nagpapagaling sa lahat ng may mga karamdaman mga guys. Kaya sa may mga nag-maintenance dyan, sa may mga karamdaman dyan, P M nyo lang, P M nyo ako. Ito sa gamit kong video ngayon, ang Glinsky Ordinaryo two thousand twenty-four. Pwede nyo i-, pwede nyo ako i-P M dito mga guys. Yes mga guys. Around of Southville five B lang ko mga guys, Barangay Langkiwa, Phase three C Block twenty-one Lot five mga guys. Pwede nyo ako i-P M mga guys para mapuntahan namin kayo mga guys. Kasama ko yung mga malulupit kong apply na naging successful na ngayon sa First Vita Plus mga guys. Yes mga guys, ang product natin mga guys, nasa halagang nine hundred mga guys. <coughs> Excuse me po. Nasa halagang nine hundred mga guys yung ano, product natin. Sa halagang, sa halagang nine hundred mga guys, huwag kayong manghinayang maglabas sa pira ninyo kasi ang balik sa inyo kalusugan. Pwede nyo rin gawing negosyo mga guys para kayo masinso mga guys. Yes mga guys, wala siyang overdose mga guys. Pwede siya sa baby, sa bagong panganak, sa buntis. Yes mga guys, kasi ang sangkap ng product natin mga guys, galing sa ibang klaseng gulay mga guys. five herbs mga guys, kaya wala siyang overdose mga guys. Yes. Sa halagang nine hundred mga guys, may twenty sachet siya mga guys. Yes. May twenty sachet siya mga guys. Yes. Yung isang sachet mga guys, pwede i-divide mo ng tatlong beses. Kung mahilig ka magkape ng umaga, habo, tanghali at gabi, pwede mo i-divide, i-divide ng apat na beses mga guys. Depende sa panglasa mo mga guys. Yes, oh, yes mga guys. Oh, pwede mo i-divide ng tatlong beses. Depende sa panglasa mo kung mahilig ka magkape ng tang-, umaga, tanghali at sa gabi. Yes mga guys. <coughs> Wala siyang overdose mga guys kasi ang lahat ng mga sangkap niya galing sa ibang klaseng gulay mga guys. Tulad na lamang ng talbos ng kamuti na nakapag-alkaline ng dugo natin mga guys. Dahon ng malunggay na three hundred na sakit ang nawala sa magitan sa paggulay ng malunggay mga guys. Kaya huwag niyong ismulin ang malunggay mga guys. Dahon ng sili, dahon ng kulitis, ururay mga guys. Dahon ng saluyot. Yung mga sangkap sa product natin mga guys. Kaya number one siya nagpapagaling sa lahat ng mga karamdaman mga guys. Tulad na lamang ng enlargement heart.
Yes, high blood, anemic, rheuma, arthritis, psoriasis, saka iba-ibang sakit mga guys na nawawala sa pamamagitan sa pag-take ng product natin mga guys. Yes mga guys, tayong kape muna mga guys. <coughs> Excuse me po mga guys. Yes. Ito mga guys, ito yung kalahati kahapon mga guys. Sa isang araw kasi mga guys, isang beses lang ako nagkape. Kaya hinati ko ng dalo, isang beses lang mga guys. Yes, ito kahapon mga guys. Yes. Pero sabi ko sa inyo mga guys, pwede hatiin ng tatlong beses ito mga guys. So, kung mahilig ka magkape ng umaga, tanghali sa gabi, pwede niyo hatiin ng isang beses ito, tatlong beses ito mga guys. Isang beses, tatlo, tatlong beses mga guys. Yes, ilagay natin mga guys. Yan. Yes. <clears throat> Mega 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 big shout out Luzon, Visayas, Mindanao, most especially sa ibang panig ng abroad. Yes. Unahin natin dyan sa quiet area mga guys. Si Ludi ko dyan na si Ludi ko Paula Padilla, sa, sa dalawang kasamahan niya si Ann at saka si Gauji Magitgit. Sa lahat ng mga magandang pins, mga magagandang pinsan ko dyan sa quiet area, sila ni Gau Bing dyan, Gau Lin, Gau Rosemary, at saka kay Ma'am Kim Kulok dyan sa quiet area. Mega mega big shout out na great Monday morning sa inyong lahat dyan. <coughs> Excuse me po. Mega mega big shout out na great Monday morning sa buong Caraga Region thirteen mga guys. Speaking of Caraga Region thirteen mga guys, dyan sa Purok Sais Matinao. Sa anak ko dyan na si Bibi Koy, sa atin niya si Ate Ikay niya. Sa mga magulang ko, mga kapatid ko dyan, sa mga sulit na followers ko dyan, sa mga emergency kids dancer natin dyan. Yes, advance sa pipista dyan sa Purok Sais Matinao mga guys. Malapit na mga guys. Oh, malapit na yung pista dyan sa Purok Sais Matinao mga guys. Magkita-kits tayo dyan mga guys. Makita na makikita na niyo yung lingkod yung lingkod niyo mga guys, mga Katughong Official Vlogs mga guys. Bisitahin natin ang Caraga Region thirteen dyan sa Purok Sais Matinao. Makita niyo na yung lingkod niyo sa mga Katughong Official Vlogs mga guys. Makita-kits tayo dyan mga guys by July. Oh, July na ngayon eh. Oh, ngayong July na to mga guys. <clears throat> Magkita-kits na tayo mga guys ngayong linggo na to mga guys. Magkita-kits na tayo dyan sa ano mga guys. Dyan sa Butuan City mga guys, dyan sa Caraga Region thirteen sa Purok Sais Matinao mga guys. Bibisita si bibisita yung lingkod niyo dyan mga guys, mga Katughong Official Vlogs. Yes. Mega mega big shout out na great Monday morning dyan sa Barangay Bunbun kay Tonio dyan sa asawa ni Santilita. Dyan naman sa Barangay Libertad kay Inco Alex dyan sa asawa ni Santilina kay Atitis Merida. Dyan sa Tubay Giasan Bansa Surigao City kay Insan City, kay Insan Rosita dyan Surigao City. Mega mega big shout out na great Monday morning sa iyo Insan Rosita dyan sa Surigao City. Yes, dyan sa Babag naman kay Ate Elsa, Ate Elsa Risma dyan kay Insan Sina Montilla dyan. Dyan sa Barangay Kinibangan kay Uncle Luloy Sahur sa asawa na sa Tida, sa mga anak niya. Mega mega big shout out na great Monday morning sa inyo lahat dyan. <clears throat> Ito yung mga guys, ano ni mga pugong mga guys, ang pandesal sa umaga. Pandesal sa umaga, pandesal sa tanghali. <laughs> Ah! Manyaman mga guys. Manyaman yung product natin mga guys. Yes. Mega mega big shout out na great Monday morning dyan sa buong Rojales Carmen. Speaking Rojales Carmen mga guys. Sa lahat ng mga pinsan ko dyan, side by side yung mga pinsan ko dyan mga guys. Side ni mama, side ni papa. Sa president namin dyan ng Torres Kapit Bisig Clans, si Gau Cyril Torres. Mega mega big shout out na great Monday morning sa iyo, Gau Cyril Torres. President namin ng Torres Kapit Bisig Clans yan mga guys. Dyan sa Mantata mga guys, Tagkatong Kabatuan Tubod, Baliti. Mega mega big shout out na great Monday morning sa inyo lahat dyan. Aakyat tayo ng Sitio Tawal mga guys, kay Papa Bien, kay Gol Arman. Dyan sa Manuligaw, Manlangit, Anahawan. Mega mega big shout out na great Monday morning sa inyong lahat dyan. Tatakbo tayo ng Cagayan de Oro mga guys, dyan sa Cagayan de Oro, sa Manolo. Sa utol ko dyan si Gilberto Torres. Tol, magandang umaga dyan, tol. Sa asawa niya si Manilin, sa tatlong anak niya sila ni Kukoy, si Princess at si Little Sin. Na ano, mag-, magbabakasyon rin ngayon. Ngayong ano to mga guys, ngayong linggo na to mga guys. Magbakasyon rin doon sa Purok Sais Matinao mga guys, sa Bonbon, Butuan City. Yes mga guys. Kaya makita nyo na yung lingkod yung mga guys, yung mga Katughong Official Vlogs mga guys. <clears throat> Ang nagsasabi mga guys, na mayaman ka nga, pero may sakit ka naman. Hindi ka pa rin happy mga guys. Yes mga guys. May motto mga guys, you cannot sigurize the Carabao under mango tree. Ang tao ay siguro mga guys. May new words use tree among ina sentence. Ang among iring among amungan sa among silingan si kalibang ng gawas. <laughs> Diyan sa ano mga guys, mega mega big shout out a great Monday morning dyan sa buong Cebu City. Sakop ng buong Cebu City mga guys, dyan sa Lapu-Lapu, Lapu-Lapu area mga guys, kay Bro Ronald Baklaan dyan, kay friend Angel Mabuang, kay kina Eden Patinti, kina Maricel dyan, kay Ate Carmelita Gitgit sa Arc Radio Cebu. Mega mega big shout out a great Monday morning sa inyong lahat dyan sa Arc Radio Cebu. Yes mga guys, tatakbo tayo ng Northville, San Fernando, Pampanga mga guys. <coughs> Excuse me po mga guys. Tangkaso ang lingkod. <coughs> Dyan sa Northville, San Fernando, Pampanga mga guys. Kain mga pandesal mga guys. Mm. Pandesal lang ko sa umaga mga guys. Kape. Kain akong kanin mga guys, tanghali na. Basta gabi mga guys. Tinapay na rin ko mga guys. Sa tanghalian ko nakain ng kanin mga guys.
Yes. Yes, mega mega big shout out na great Monday morning dyan sa buong Northville, San Fernando, Pampanga mga guys. Sa lahat mga pinsan ko dyan mga guys. Yes, sa buong Northville, San Fernando, Pampanga. Speaking mga guys, Northville, San Fernando, Pampanga mga guys. Sa pinsan ko dyan si Manang Nining, sa asawa ni si Klopi, sa mga anak niya. Sila ni Inil dyan, sila ni Gani, si Insi Marlin, si Sili. Sila ni ano dyan, Gani. Si Uncle Bubo yung gumawa ng masarap na ice cream ngayon. Sila ni Bubong dyan, John John. Sa lahat mga pinsan ko sa Northville, San Fernando, Pampanga, mega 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 big shout out na great Monday morning sa inyong lahat dyan mga insan. <laughs> Dyan sa Magalang, San Fernando, Pampanga kay Ate Rina Lacri. Mega mega big shout out na great Monday morning sa iyo Ate Rina Lacri dyan sa Magalang, San Fernando, Pampanga. Pampanga. Kay Langlang dyan. Oh. Dyan sa Magalang, San Fernando, Pampanga. <coughs> Mega mega big shout out na great Thursday mo. Oh, Thursday. <laughs> Thursday agad. Monday morning sa inyong lahat dyan. Yes. Kape muna tayo mga guys. <laughs> Mega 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 big shout out na bita mega mega big shout out na first bita first first bita first morning. Mm. Sa buong puwersa ng Triple P mga guys, First Vita Plus mga guys, sa mentor ko mga guys na si Up John Alcorcon, sa anak niya si Up Christian Alcorcon, sa group Triple P Eternum, mega mega big shout out na great Monday morning morning sa inyong lahat ups, sa group Triple P Actim, mega mega big shout out na great Monday morning sa inyong lahat ups, sa group Triple P Team Hope, mega mega big shout out na great Monday morning sa inyong lahat ups. At sa group ko mga guys, at sa group ko mga guys, ang Triple P Survivor Philippines. Sa upline ko na si Abdila Tubira, mega mega big shout out na great Monday morning sa iyo ups. At sa upline namin ng Team All In, si Up Christy Latigay, mega mega big shout out na great Monday morning sa iyo Up Christy Latigay. Yes, upline naman ng Team All In mga guys. Oh, Up Christy Latigay, mega mega big shout out na great Monday morning sa iyo Up Christy Latigay. <laughs> Yes. Yes, kay Up Sasmin pala. Mega mega big shout out na great Monday morning sa iyo Up Sasmin, kay Ups Abilina, kay Ups Wing, kay Ups Alma. Mm, sa lahat ng mga ka-ups ko, mega mega big big shout out na great Monday morning sa ating lahat. <laughs> Yes, sa sitwasyon sa panahon natin mga guys, maambon ngayon mga guys. Oh, maambon ngayon mga guys. Pag uli ni pag uwi ni mga katughong mga guys, ambon mga guys. O kaya ang payo ko sa mga papasok sa trabaho, sa mga papauwi, huwag kalimutan magdala ng payong. Yes, sa mga walang lakad naman, magpirmis kayo sa bahay. Alagaan yung mga anak ninyo kasi usong trangkaso ngayon, trangkaso ngayong lingkod ninyo. Oh, kung walang importante ginagawa sa bahay laang. Bantayan niyo yung mga anak ninyo maglaro, maglaro sa ulan. Trangkasuhin naman yan.
Sa mga nagmotor single naman, huwag kalimutan magdala ng raincoat, mga ma'am sir. At dahan-dahan na sa pagmaniho mga ma'am sir kasi madulas yung kalsada natin ngayon ma'am sir. Di bali maliit sa trabaho sa destinasyon, importante, importante safe sa biyahe. Yes. Sa, mga, sa mga nag-tricycle naman, ganun rin. <coughs> May mga raincoat rin yan kasi nababasa yan. Yes. Sa balitang sport, mamayagpag pa rin yung Dallas mga guys. Yes, sa nagbabagang balita natin mga guys, ganun pa rin yung higwaan ng Ukraine sa Russia mga guys. Yes, wala pa rin katapusan yung bakbakan nila ngayon mga guys. Kaya doon sa Ukraine sa Russia pa guys, marami ng mga byuda. Marami ng mga byuda doon mga guys. Kaya sa mga mga single pa dyan, mga byudo dyan, punta na kayo Ukraine sa Russia. Maraming mga single <laughs> doon ngayon kasi daming mga sundalo namatay. Mm, kaya maraming single na mga ano doon ngayon, mga babae. Wala nang asawa kasi namatay na sa bakbakan. Mm. Kaya bilisan nyo na. Oh, baka maunahan ko pa kayo. <laughs> Yes mga guys, maraming maraming salamat mga guys pagtutok nyo sa live streaming ko mga guys, ang live streaming ng mga Katughong Official Vlogs. Sa Reels ko ang Glinsky Ordinario two thousand twenty-four. May motto is you cannot sigurize the Carabao under na mango tree, ang taway sigurado. Sa isang Reels ko ang Super Bisdak, Super Bisdak kung Bisayang dako. May new words, use three among in a sentence. Ang among iring, wa na among amungi sa musilingan kay wa na na makita ng gawas, sige kalibang ba. Maraming maraming salamat mga guys. See you tomorrow at the same time mga guys. Thank you. Thank you mga guys. Thank you. Thank you.